Alas 7 pa lang po ng umaga ay uminit na po ang panahon. Ito nga pong hinuhukay namin ngayon ay hindi po natapos kahapon. Banda nga po dito sa dulo ng pinaghuhukay namin ay maganda po ang laman ng kamote.
Dahil nga po ay bihira na lang ang bulok dito at reject ng kamote. Pagkatapos nga po namin maghukay ay kinuha ko na rin pala itong trailer ng kuliglig. Hinila ko na lang pala itong trailer ng kuliglig dahil nga po ay malapit lang at magaan lang ito.
Pagkapunta ko nga po pala dito ay tinanggal ko na rin itong nakakabit sa kuliglig na suyod. Pagkatapos ko nga po pala itong tanggalin ay inayos ko na rin itong kuliglig dahil dito ko na ikakabit yung trailer na kinuha ko kanina. Pagkatapos ko nga po pala itong ikabit ay pinaandar ko na rin itong kuliglig. Ito, mga katropa, ay papunta na rin pala ako sa bukid para hakutin yung mga kamote na nahukay namin kanina. Pagkapunta ko nga po pala dito sa bukid ay tinali ko na rin pala itong mga sako ng kamote. Pagkatapos ko nga po pala itali itong mga sako ng kamote ay binuhat ko na rin ito papunta doon sa may trailer. Nag-drive na rin pala ako ng kuliglig at dumating na rin pala yung mga kasama ko para tulungan ako magbuhat ng kamote. Ito, mga katropa, ay salit-salitan kami nagbubuhat ng aking kasama. Ito, mga katropa, ay binuhat ko na rin pala itong dalawang sako ng kamote dahil nga po ay pagod na rin itong kasama ko magbuhat. Dito nga po ay binibilisan na rin namin ang pagbubuhat ng kamote dahil sobrang tindi na ng init ng panahon. Ito nga po yung kasama ko dito sa may kuliglig. Papunta na nga po pala kami kung saan ibababa yung kamote. Ito, mga katropa, dito namin binababa yung mga kamote. Sinubukan ko na rin pala itong isang sako ng kamote kung kaya ko mag-isa. 44 na sako nga lang po yung nahukay namin lahat. Karamihan nga po dito ay puro reject o may sira yung kamote. Dito na nga po pala nagtatapos ang kaunting video. Follow, like, and share po tayo. Salamat po.